Ayan po ang mga produkto niya.
Ping
Niyugan. Ring. Kagandahan po, wala kayong problema sa tubig dahil na yan po, umaapaw na. Libre lang po ang tubig dito, wala din kayong babayaran.
Tapos
Yung kanyang water refilling station. Ang mineral yan. Then may mga kalapit bahay din naman po siya. So hello guys, uh, panibagong property po itong ating nalocate dito sa Guinyangan, Quezon, Barangay Manggalang. So ito po ay uh, dikit po ng nitong barangay road na ito. So ito po ay sisementohin, then cemented road naman po yan. So dito yung boundaryhan niya. Uh, pasok po naman ang four wheels na dito ang muhunan niya. Yan, sa kabila yan. So, so yun, diretso po daw doon yan.
Yan, yan, boundary niya, kasi ganyan.
So ang sukat po nito ay one point five hectares. Then sa papel po ay kumpleto naman, uh, T C T title, uh, buhay ang nakapangalan. Then ito po yung status ng kanyang lupa.
Pagdating dito sa kantong ito, diretso naman yan. Ito yung
So doon, ito yung linderos na po ano. So sa kuryente naman po wala din problema kasi may linya ng kuryente daw po dito sa mismong property.
may, may kuryente po ito. May tubig.
Tubig. So ano nga yung itong halaman ito? Balatong ba ito?
Oo.
Ginugulay yan ano. So yan, kasama po yan.
Ay dito, puno ng prutas ito.
Oo, ah, oo po. Marami tong ano.
May rambutan.
Ayan, bayabas.
May rambutan.
May duhat dito. Ayan po ang mga produkto niya. Ah, niyugan. Mga niyog po niya.
Mga takaran pa pati.
Mga bata pa yung niyugan niya. So, kung maghahanap po kayo ng property na gusto niyo maraming produkto, ah, halos kapantayan.
Kaya ang kuryente nito, oh, ayun.
So, ito po. Ah, pwede nating ma-offer po ito.
Ito yung mga rambutan, oh.
Then, yan po. Then, sa fruit bearings po, madami po itong fruit bearings. Sa niyog niya, hindi pa siya kataasan. Kumbaga, kagandahan pa lang niya sa pamumunga.
May kakao. May mangga.
Yan, asan yung kakao? So, ayan po, sa puno ng kakao, mangga. Dito kami naka, naka pangain ng duhat nun eh. So, yan.
May guyabano, maraming guyabano.
Then, guyabano din po.
May star apple.
Hmm, madami ano.
May ano, dalandan.
Ayun, star apple. Puno ng star apple yon. Then, dito yung kubo.
Ito, may dalandan.
Ito yung lukaran ano.
Hmm.
Silipin ko daw sandaan dito kuya.
Dito, dito.
Tara. Yan.
Ito yung dalandan.
Ito, dalandan naman po yan. Puno ng dalandan.
Ayan. So may kalapit bahay na din naman po tayo kahit papano.
Yan yung boundaryhan o yung bahay.
Ayan. Uh-huh. So kagandahan dito sa property ito, malapit lang ito sa town proper. Approximately fifteen minutes lang ang drive.
Pantayan.
Ayan, mangga. fifteen minutes drive. And then, ah, flood free po ito. So hindi po ito binabahang lugar kasi mataas po itong bahagi ng lupa dito sa Guinyangan, Quezon. Dahil hindi po siya kalayan sa bayan.
Yan yung mga mangga.
So ayan po ang ano niya, farm. Sobrang daming produkto. So andun yan.
Ay,
Ano nga kuya yan? Parang lukaran po ba yan?
Karan.
So dun po yung lukaran nila oh. So yan, lukaran nila.
May puno ng ano, daranghita.
Oh, daranghita.
May mga mangga.
So dami ano.
Nandiyan po, may kalamansian pa dyan sa kabila.
May kalamansi pa. Yan.
Dito na tayo dumaan sa taas.
Okay po. Alam ko dito meron ditong piggery.
Hanggang doon po yan. O yan, yung nyugang yan, kasama yan.
Kasama pa yung niyo ganyan.
O yan, yung mabababang nyug yan. Hanggang doon yan, o doon.
Mm.
Kasama yan, papaganyan.
Ah, okay po. Ganda. Alam ko meron dito siyang yung parang mini piggery nila nung may-ari ng lupa na
Ay, doon, andun, andun. Pinalagyan ko pati ito ng ano, ng yung street light.
may supply ng tubig.
Pinalagyan ko rin ito ng solar. Nung ako pang kapitan dito. Ayan, yung lukaran.
Yan, so yan po yung lukaran nila. May bayabas, may gulayin pa. Ayun. Papaya.
Ganda nito, nakatakaran pang ano. Ang katakan dito.
Ito, sako pa ito kuya.
Oo, yan, sako pa yan.
So yan po. Yan. Ganda ng property. Super productive talaga siya. Kagandahan po nito, sa pag site visit po nito, wala po kayong madadaanan na uh, mababalahura yung inyong sasakyan kasi uh, rough road, cemented road yung inyong madaraanan. Good for residential.
Ang daan, oh, pag may sasakyan.
Mm. So dito yung pwedeng paglagyan din ng bahay, ano?
Hmm. Dito sila yung dati ng forty-five days ito.
Ah. Kasi ito, ano tong daan na ito?
Ito, ito.
Donated to?
Oo. Ang daan ito.
Ah. So ito po, ah, daan din po ito. Dito kasi minsan dinadaan yung mga, yung sasakyan, yung alagang baboy.
Yung sasakyan.
Dito inilalabas. Yun po yung uh, cemented road po yan. Yung papunta doon. Yan. Yan ang labas niyan. Then ito po yung property. So yan, madami pa siyang puno.
Tubig ito sa barangay.
So yan. Ito yung linya ng tubig. May balon pa nga ito eh. Ano kuya?
Oo.
So ito po.
Tubig niya sa Sila, ito.
Palinya pa yan ng tubig. May street, street light. Yan, ang dami. Yan, bilangin natin yung ilang ano ng baboy. Kasama na yan lahat eh. Yan pa yung hose ng tubig po.
Walong pitak. Siyam. Siyam na pitak na piggery.
Sam. So, ayun po. Kung ideal nyo na mag livestock, meron na kayo ditong paglalagyan ng ano ng baboy.
Tubig, ayan o, oh, ayan tubig o.
Sa tubig, walang problema. So, kung
Ah, ito sir, yung kalamansi ano.
ah, madami mga ilang puno ng kalamansiyan ko eh.
Marami po yan. Tsaka ayun, yung mga dalanda na ano, natanim pa dyan.
Mm. Oh, dito may puno pa dito ng duhat eh. Na pangain pa kami dyan eh.
Ayun, ayun yung puno nandun sa kabila.
Nakapangain. Ang bilangin ko lang tong ano. So ito po, kung ideal nyo mag ano, mag mag farming kayo ng livestock, pwede kayo magpiggery dito. Kumbaga may baka, kambing, piggery. Kagandahan po, wala kayong problema sa tubig dahil na yan po, umaapaw na. Libre lang po ang tubig dito, wala din kayong babayaran.
Ayun, sako pa yung kabila na yan, oh, yan.
Yan. So sa likod po ano.
Oh, hanggang doon pa sa kabila doon.
Ayan, ilan yan oh.
Lagyan ng tubig din yan.
one, two, three, five, six, seven, eight.
Walo, ay, siyam yan, siyam. Siyam yan, nandun pa yung isa.
So yun ano.
Bali siyam.
Oh. So na yan po. Ah, may dumadaan dito ang four wheels ng probinsya. So yun, kasama po yun, piggery.
Yung kabila na yun, sako pa yun.
And then doon, pwede kayo magbayad din ito. Dalanghita, mga sintones. And then yung sa may duhat na yan. Puno ng duhat. Meron pa din ditong uh, magic fruit. Ay, ano nga ba yun? Miracle fruit ang tinatawag. Yan. Yung miracle fruit. Parang Lucban pala. Ay, sorry, Lucban pala ito. Kala ko <laughs> miracle fruit. Ito yung kalabitan. Lapitan natin. Ayan. So na, ayan po. And then dito, kagandahan din yan, kalinisan din po itong property. Maraming pwede kayong pagtaniman na gulay. Then ito po yung puno ng duhat. So marami po itong puno ng duhat yun, mga tatlo po ata ito. Meron dun sa dinaanan namin, meron po dun puno ng duhat. Nakapunta na ako kasi ako dito nung ano, nung dati pa. So nawala yung documentation ko lang. Pero talagang nagustuhan ko din to property kasi uh, maganda siya sa farming, sa pagtatanim, mataba ang lupa. Mar- at the same time, marami siya na, marami na siyang fruit bearings, kaya hindi kayo manghihinayang kapag mag sa site visit kayo dito sa area na ito dahil uh, yun po, Uh, pasok ng sasakyan sa mismong property, malapit sa town proper. Okay ang papel, buhay po ang nakapangalan. Kaya sulit na sulit itong property ito. Sa tubig walang problema, sa kuryente wala din problema. Kaya talagang package deal na itong property na ito. So reasonable siya sa, sa selling price ng seller. Kaya kung gusto niyo retirement plan na property, walang problema, walang sakit ng ulo, package na okay na talaga sa farm. So i-take nyo na po ito. Dahil yung mga ganito po, ang panigurado ko na uh, pag nakita nyo personal ay magugustuhan nyo po ito.
Baka yun ang trip ito yung pinuntahan din namin.
So naayan po ay yung star apple. Dito madadaanan natin yung maraming bearing fruits dito sa bahaging ito. Yan, meron din diyan pwedeng pagbukalan. Pagbukalan ng tubig sa may madre kak may kakao. Tapos yung may ano yan. Yan po. Yan, ito po ay yung puno ng ano duhat na sinasabi ko na malaki. Dalawa po yung puno, magkalapit po yan. So maulit na lang. So na ito po linya ng poste. Kaya may linyahan na ng kuryente siya. Kaya wala na talagang problema yung farm niya. Bukod sa productive, kumpleto na tubig, kuryente. Paglalagyan ng livestock, pwede na. So ito pa, may mga panggawa pa ng bakod, kubo. Yan, ito po yung isang duhat, fruit bearings po yan. So meron pa dito. Meron pa ditong itong puno na ito. Yung fruit bearings din po yan, guyabano. Ayan po, mga guyabano pa rin yan. So kaya marami itong fruit bearings. Then dito po, ah, ito gulayin to. Balatong. Yan po mga gulay yan, gugulayin po eh. Dito pwede na dito magbahay. May kalapit din naman po karatig. Then dito yung pasok ng sasakyan nyo na malapit dito sa Barangay Road. Ayan. Yan, dito yung napakalabo po nitong bahain. So dito na mga karatig po, ah, meron na itong water refilling station. Alin dito yun. So yan po, sa Igiban yan, water refilling station.
Berdan, mineral.
Sa mineral yan. Then may mga kalapit bahay din naman po siya. So yan po, yung mga nakabili ng ibang lote po dito.
Na dito yung tangke nyo ng tubig, oh. Ayan, sa taas na yan.
Ayan postehan. Yan palabas doon, cemented road po yan.
Mga buyer nila.
Kung nagustuhan niyo po itong property ito, i-message niyo lamang po ako sa aking number. Available po yan sa WhatsApp at Viber. O kaya naman sa aking Facebook account, Peter Purificacion Olayaw. At huwag niyo rin kalimutan mag-subscribe para lagi po kayong updated sa aking mga bagong upload na property. Baka sa kasunod na upload ko, ayun na ang farmland na hinahanap mo. Yun lang, maraming salamat sa panonood.